Ang Yamashita Treasure ay nabalot ng misteryo, kundi man isang alamat. Gaano ba katotoo ang mga ito? Ang ating kasaysayan ay puno ng lihim, kundi man ng kasinungalingan, lalong-lalo na pagdating sa larangang ito. Ang mga bakas ng Hapon sa kanilang pagbabaon at paglilibing ay nag-iwan ng mga palatandaan na inukit sa mga bato, punong kahoy at istruktura. Paano ba natin ito babasahin? Una sa lahat, ating alamin ang konsepto ng kanilang pagtatago. Ating intindihin ang prinsipyo, paano ang pagpili ng tamang lugar ng pagbabaonan. Kasunod naman ito, paano natin babasahin ang mga nakaukit na marka. Nang sa gayon matutukoy natin ang tamang direksyon at ang tamang distansya upang mahanap ang tamang pwesto sa ating paghuhukay. Kaya bilang kasama mo sa mithiing ito, may mga libro kaming nilathala at ginawa upang magsilbing gabay natin sa ating paghahanap at paghuhukay. Ganun pa man, ang mga nakasulat sa aklat ay base sa aming karanasan noong kasama kami sa mga recovery teams ng mga Hapon at Amerikano. Nakabase ang lahat sa personal at aktwal na mga proyekto at operasyon. Higit sa lahat ay naturukan kami ng aming nagsilbing guro paano ang tamang proseso at pamamaraan sa pagbabasa, interpretasyon at analisa sa mga palatandaan at sa kabuuang lokasyon ng lugar. Gaya ng sinabi ko, ang mga libro ay bahagi lamang ng solusyon, hindi ang buong solusyon. Sapagkat nasa bawat isa na paano mapaunlad ang kanyang pagkakaintindi sa pamamagitan ng aktwal na gawain. Pero tinitiyak namin na magsisilbi itong gabay sa sino mang gustong matuto sa larangang ito.